ten peso commemorative coin na pwede kong bilhin sa halagang one thousand pesos, mga ka-coin collector. Kung mapapansin nyo po, meron po akong hawak dito ng mga commemorative coin na General Antonio Luna, Apolinario Mabini at si Andres Bonifacio. Meron pa po tayong isa, si Miguel Malvar. Ito pong commemorative coin na ito ay aking hinahanap. Lalong lalo na po kung yung mga naka-blister pack, yung nakalagay po sa papel, yung mga naka-blister pack. Kung meron po kayong isang set nito na kompleto, yung apat po na commemorative coin, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred, mga ka-coin collector. Lalong lalo na po yung mga brilliant condition, mga naka-blister pack. Yun po ay aking hinahanap. Yung mga ganito pong klase na wala na sa blister pack at mga nagsisirculate na dito sa ating sirkulasyon, medyo marami na po ako nito. Bali, nag-, ang hinahanap ko po ay yung naka-blister pack ng mga commemorative coin. Pwede ko po yung bilhin sa inyo sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred, kagaya po ng aking nabanggit. Ito po mga ganito, tapos yung nakaset po sa apat na klase na naka-blister pack. Bibilhin ko po sa inyo ng one thousand hanggang one thousand five hundred ang bawat isa. Kaya kung meron po kayo nito, mag-message po kayo sa akin at para makompleto ko po ang aking hinahanap na commemorative coin. Marami pong salamat. twenty peso coin na may kwelyo, binibili na daw sa halagang fifteen hanggang twenty thousand. Kung meron ka nito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Meron akong napapanood na mga twenty peso coin na pwede daw bilhin sa halagang twenty thousand hanggang thirty thousand mga ka-old coin buyer. At yun nga daw po ay yung twenty peso coin na merong kwelyo sa ganito. Yung lagpas po ang kwelyo dito. Kung mapapansin nyo po itong hawak ko, ito po yung common coin na palagi natin nakikita sa sirkulasyon. Napakakintab po niya, walang mga sobra-sobra, walang excess. Tingnan nyo po ang likodan niya, wala pong excess. Pero yung pong sinasabi na mayroong kwelyo at pwede nga daw pong bilhin sa halagang twenty thousand hanggang thirty thousand ay hindi po yun ganong kataas. Pero yun po ay pwedeng bilhin sa halagang one thousand hanggang two thousand pesos. Lalo na po kung yun po ay mga brilliant condition o yung mga nakalagay po dito sa ating coin purse, sa mga ganito, pwede po yung bilhin sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred. Yun lamang po ang presyo ko dyan. Marami pong salamat.